Hello guys, good morning. This is Bro Germ TV, ang piling vlogger ng Cebu. So ngayon, samahan niyo ako sa akong biyahe. Medyo traffic man mga bro. Lakas ng ADV mga bro. Ayan na. Galing magpatakbo ni siya. Parang paikot-ikot. ADV! ADV lang ang malakas. Galing eh, ate. Si ate o si sir to. <laughs> Ang galing naman magpatak. ADV 160. Hinay lang sir, kay madulas sir. Ang galing ng ang daan dito ay gi-repair, so tadtad kayo siya mga bro. Wow, galing. Mayroon ako na ipakilala sa inyo na product sa aking TikTok apps mga bro. Bibinta ako ng mga product na kahit anong product mga galing sa mga seller natin. Pwede kayong pumunta sa ating TikTok apps, Bro Germ TV. I-click niyo ang Bro Germ TV. Punta kayo sa TikTok apps ninyo. Tapos search niyo Bro Germ TV. Tapos pumunta lang kayo sa showcase mga bro. Makikita niyo pag click niyo na Bro Germ TV, makita niyo ang showcase. Diyan niyo makikita ang mga product na nandun sa ating TikTok app. Pwede kayong pumili at bumili kayo, umorder kayo kasi sa aking TikTok apps mga bro, yung mga product nandun ay palagi silang nakasil mga bro. So sa mga gustong maka-umorder, i-click lang ninyo tapos mag-order. Sa ang sulok sa mundo, nationwide to, ay pwede lang kayo mag-order kasi i-deliver to sa inyong mga lugar. Mayroon ako na mga product, mga shoes, mayroon ako mga motor na mga accessories like sa mga NMAX slider na mga product, ay, kahit anong-anong product mga kabro. Makita niyo sa showcase mga kabro. Tapos i-click niyo ang showcase ko. Diyan ko niyo makikita yung kahit anong mga product na binibinta ko mga kabro. Mayroon tayong mga accessories sa mga motor, sa NMAX, Aerox, PCX, sa mga XRM, mga scooter. Marami, marami tayong ni-add mga bro. So sa gustong umorder mga bro, pwede kayong umorder dito mga bro. So like mga accessories sa mga motor, so NMAX na mayroon tayo na slider sa NMAX, tapos mayroon tayong helmet, mayroon tayong exhaust mga bro. So pipe, mayroon tayong binibinta na pipe, mga pipe na pangpormahan. Diyan lang sa aking TikTok apps mga bro, makikita kayo. Marami kayong pagpilian mga bro. Mayroon tayong mga karsones, mga shoes, raincoat mga bro. Tapos jacket, traffic man mga bro. So ayan mga bro, sa gustong umorder sa ating TikTok apps mga bro, sa nangangailangan ng mga gamit pang bahay, mayroon tayo na di pang-add sa ating TikTok mga kabro. So puntahan lang ninyo ang ating TikTok apps kasi marami tayong mga items, mga product na nakasil sa ating TikTok apps mga bro.
Huwag na kayo magpahuli mga kabro, kasi kadalasan sa aking nandun na mga product sa aking TikTok apps ay kadalasan ay nag-sale sila mga kabro. So puntahan nyo, pumili kayo yung pangpormahan, pwede kayo bumili ng shoes, pwede kayo bumili ng t-shirts, mga carsones, anong tawag sa English ng carsones mga bro? Nindot ning dapita diri ah. Nindot kayo ang highway diri ay. Dili batsi. So ayan lang mga bro, sa gustong umorder sa ating TikTok mga bro. Sa mga nangangailangan ng mga accessories ng motor, sa mga nangangailangan ng mga gamit sa bahay, sa mga nangangailangan ng mga pangpagwapo, pangpagwapa na mga t-shirts mga bro. So marami tayo na di-add sa ating TikTok apps mga bro. I-search niyo lang Bro Germ TV and pakiclick sa showcase. Andyan niyo makikita yung mga items na ni-add ko mga bro. Marami kayong mga pagpipilian mga bro. Lahat na nandun sa ating showcase mga bro, sa ating TikTok app Bro Germ TV, ay lahat ay naka-order, naka-post dyan mga bro, ay naka-sale sila mga bro. Yung mga sellers dyan na nagbibinta mga product dyan ay naka-sale sila kadalasan. So marami kayong mga pagpilian, mayroon namang mga presyo na nilagay. Ang gagawin niyo lang, pumunta lang kayo sa ating TikTok app, tapos i-search nyo Bro Germ TV. Ayan lang makikita ninyo. Tapos punta kayo sa showcase. Ayan na, diyan na ninyo makikita yung mga items na mga product na gi-add natin sa ating TikTok apps mga bro. So wag na kayo magpahuli mga bro, kasi nakasil sila mga bro. Marami kayong mga pagpipilian mga bro. Mayroon tayong mga bag, dala ng mga tubig, tubig. Pag natatrabaho tayo, kailangan tayo magbaon ng tubig. Tapos nakasil pa gid sila mga bro. So ayan lang mga bro, dito lang magtatapos yung vlog natin. And don't forget to follow and subscribe sa aking YouTube channel, Bro Germ TV mga bro. Thank you and God bless po sa inyo mga bro.